Uh, latag dun sa uh, spring saka summer. Yung Rosh Hashana, ito, isipin natin, ito yung spring, ito yung autumn. Ah, ang tawag nila dyan, equinox, pantay yung pantay yung araw at gabi. Ah, pag nasa gitna, summer, yung labas dito sa summer, yung winter, autumn, winter. May, ang tawag dyan, solstice, yung mas malaki ang gabi o mas malaki ang araw. Ngayon, yung, yung spring, ah, tinipot larawan doon sa crucifixion ni Christ. Yung crucifixion ni Christ, ah, tipot larawan doon sa rebirth. Diyan talaga nabuhay ang tao. Diyan talaga yung tao malalalang sa larawan niya. Doon sa yung kapanganakan ni Christ ay dito sa autumn. Yung binanggit kanina na yan ang creation. Ang unang creation ay nahulog. So, dito sa kapanganakan ni Christ, paano natin nalaman na ito kapanganakan ni Christ? Ang difference niyan, six months. So, dito sa loob ng six months, yan yung difference ng edad ng kapanganakan ni Christ tsaka kamatayan ni Christ. Si Christ ay thir-, uh, nag-ministry ng three and a half. So, thirty-three and a half years. So, yung difference na half years, yan yung difference niya sa kanyang kamatayan. Ah, may tipot larawan yung si Christ pinanganak dito sa fall. Pag sinabing fall, taglagas. Parang kamatayan na lahat ng mga dahon bumabagsak sa lupa. Ibig sabihin, parang kamatayan. Pero bakit pinanganak si Christ doon sa, sa time ng kamatayan? Ah, ibig sabihin kasi ang unang kapanganakan, katulad tayo sa kanya, tayo ay pinanganak na may kamatayan. Pero yung tunay na buhay, yung manggagaling sa resurrection. Yung tinype ni Branham na yung pag-create ni Eden sa lupa ay type ng resurrection. So, yung tunay na paglalang sa larawan ng Diyos ay si Christ ay manggagaling sa lupa. Yung Passover, unleavened bread, then resurrection, uh, yung first fruits. So, dito, pinanganak si Christ, dito mamamatay si Christ, pero ang tunay na creation ng Diyos sa tao ay sa resurrection. Ngayon, uh, na-share ko na to dati eh. Meron akong gustong ipakita. Kaya ko ito ibinanggit. Yung seven feasts doon sa Leviticus chapter twenty-three ay nagpapakita rin dito. Bigyan ko halimbawa, no? Ah, Passover ang una. Then, ang kasunod ay unleavened bread. Then, kasunod ay first fruit, resurrection ni Christ. Then, may sinasabi silang Pentecost. Yung Pentecost, ibilang ka ng seven weeks. So, yung seven weeks na yan ay type, type sa seven church ages. one, two, three, four, five, six. Sa seven church ages, tinipot larawan ng Pentecost. Sa, pero, yung Pentecost, sa dulo, nung nag forty days si Kristo sa lupa, plus nine days ng mga apostoles sa upper room, yan na rin ay Pentecost. Ibig sabihin, on the day of Pentecost nung Acts chapter two, ah, uh, sumabay din yun, yung pista doon sa nangyari. Bukod pa sa church ages na type, ha. Now, between Pentecost papuntang Trumpets, Rosh Hashanah. Dito na yan. Between the, those times, no? Ah, uh, yan yung time ng church ages. Yan yung buong summer. Yan yung harvest time. Yung binanggit kanina ni Pastor na may, kalimutan ko tuloy, harvest ba yun sa ano? Sa Nisan? O barley? Ang first fruit yun. Kasi merong nauunang harvest, may nahuling harvest. Tuloy-tuloy ang harvest nun. Yung unang harvest na yun, yan yung time na yun. Pero tuloy-tuloy yung harvest niyan bago mag autumn. So, sa dulo nito, yung trumpets, sa message ng prophet, kinalat niya dito sa Feast of the Trumpets, no? Kinalat niya sa church ages. Then, dina, uh, nilagay pa niyang bahagi dito sa Tribulation, isa. Ngayon, uh, ang trumpets sa church ages, uncertain sound. Pagdating sa tribulation period, ang trumpet na yan, uncertain sound. When the two prophets uh, give their message, they will be branded as terrorists. Uh, modern events, uh, yun, terrorista ang binabantayan ngayon. Hindi, hindi, hindi magkakaroon ng inquisition ng Katoliko dahil kailangan maniwala ka. Parang turo na sa Batista na kailangan san, Uh, Sunday ka lang magtipon. Ang Inquisition na mangyari dahil makikilalang terorista yung believer sa two prophets. Yung naniniwala sa two prophets ay mababrand as terorista, hahuntingin sila bilang terorista. So th- those are modern events na mag, uh, fit in doon sa prophecy. Yung inaabangan nila na ano, microchip, et cetera, hindi yun. Hindi yun ang main. Ngayon, dito sa Feast of the Trumpets na type, meron yung trumpets pag binasa nyo sa Bible, uh, eksaktong judgment sa mundo in this last week of Daniel, yung pagbaba ng buhos ng salot sa message ng two prophets, no? Sa mundo. Ngayon, yung trumpets, sinundan ng atonement. Then, pagkatapos ng atonement, asan ang atonement? Pagbaba ni Kristo dito sa dulo ng tribulation. Yung tabernacles, mababasa sa Zechariah fourteen, time na ng millennium. After that, yung last great day. So, eh, uh, ang mga pista ng Israel ay isang picture ng, ng from beginning to the end, from our time. So, yan lang po sa suportahan. Thank you po.
Yan, sa Lord. Pagpatay. Meron pang gusto sumagot habang uh, prepare pa yung